Sa mga viewers, listeners natin, umaatikabo na ang palitan ng salita. Napakaagap sa pagitan po ng Marcos Administration at ni Vice President Sara Duterte. At kasunod nga ito ng pagbibitiw po ni Vice President Duterte bilang Department of Education Secretary. At para po sa seryosong usapan tungkol dito, narito po si Attorney Chel Diokno sa segment na No Joke kay Chel Diokno.
Magandang gabi, Elaine.
Yes po.
Magandang gabi mga ka-RH, mga kapwa kong Batanggenyo at Talenyo, at sa lahat ng mga nanonood at nakikinig. Kumbaga sa boxing, let's get ready to rumble na ang sitwasyon sa pagitan ng Administrasyong Marcos at dati nitong kaalyado na si Vice President Sara Duterte. Dating unit team noon, umbagan na ngayon. Habang tumatagal ay lalong umiinit ang palitan ng maaanghang na salita ng Vice Presidente at mga kakampi ng Pangulo. Nagsimula ang lahat ng kwestiyonin ng mga mambabatas ang hinihinging confidential at intelligence funds ni Sara para sa DepEd at Office of the Vice President na aabot sa 650 milyong piso o 650 million pesos, Elaine. Nakadagdag pa sa sigalot ang pagdalo ni VP Sara sa isang rally kung saan binansagan ng mga dumalo si Marcos na drug addict. Mula noon ay lumaki ang bitak ng Uniteam hanggang humantong sa pagbibitiw ni VP Sara bilang Secretary of Education at yun na rin ang naging simula ng mainit na word war sa pagitan ni VP Sara at ng Marcos Administration. Unang binanatan ni Sara ang kawalan umano ng master plan ng Marcos Administration para sa flood infrastructure. Sabi naman ng mga mambabatas na kaalyado ni PBBM, ano yon? Joke? Buwelta nila kay VP Sara, ilang dekada namuno ang kanilang pamilya sa Davao City, ngunit hanggang ngayon, problema pa rin ang lungsod ang matinding pagbaha. Naging pangulo rin ng bansa ang kanyang ama ng 6 na taon, pero wala itong nagawa para maresolba ang pagbaha. At wala rin daw kay magsalita si Sara tungkol sa kalamidad dahil nasa Germany ito at namamasyal habang hinahagupit ng Bagyong Carina ang Pilipinas. Banat nila kay Sara, nasaan ka nang kailangan ka ng bansa? Sabi nga sa social media, hindi ko alam kung nakita mo ito, Elaine.
Nakita ko yan, attorney.
Ako, ikaw ay lakwat Sara.
Hindi nagpatinag itong si VP Sara sa mga batikos. Isa raw sa mga dahilan ng kanyang pagbibitiw ay hindi tamang alokasyon ng budget para sa DepEd noong nakaraang taon. Natural ay hindi ito pinalampas ng mga attack dogs ng administrasyon. Anila ay dapat munang tumingin si VP Sara sa salamin dahil liderato niya sa DepEd ang problema at hindi ang pambansang pondo. Naungkat na rin ang paggasta ni VP Sara ng 125 million sa loob lang ng 11 araw na ngayon ay nais na rin kalkalin ng mga mambabatas kung saan ito ginastos. At wala rin daw karapatan magsalita si VP Sara ukol sa tamang paggastos dahil milyon-milyon ang napupuntang pondo sa kanyang halos 400 na security personnel. Kaya ngayon, pati yung 2025 budget ng Office of the Vice President Sara Duterte ay dadaan sa butas ng karayom sa Kamara. Asahan natin ang paglala ng bangayan sa mga susunod na araw. Parang telenovela ang away na ito, no? Pero mga ka-RH, mga kababayan, hindi ito joke, no? Sa gitna ng lahat ng ito, isa lang ang talo, ang taong bayan. Naharap ang bansa natin sa napakaraming mga problema. Nakukuba na ang mga Pilipino sa hirap na dulot ng mataas ng presyo ng bilihin, kawalan ng trabaho at kabuhayan at marami pang iba. Dinagdagan pa ito ng mahal na gastusin sa pagpapagamot, mababang kalidad ng edukasyon at katiwalian sa pamahalaan. Inaasahan natin ang mga leader na ating hinahalal ay para tayo isasalba. Natitingnan nila ang ating kapakanan at re-resolbahin nila ang mga problemang nagpapahirap sa ating lahat. Pero ang nangyayari, pansariling agenda at dinastiya ng pamilya lang ang inuuna ng ilang halal na mga opisyal ng gobyerno. Paano naman ang Pilipinas? Paano naman ang Pilipino? Kailangan natin ng mga leader na prioridad ang sambayanang Pilipino at hindi magtatago kapag may delubyo. Yung uunahin ng paglilingkod at pagtugon sa pangangailangan ng tao. Yung isasangtabi ang personal na interest para sa kapakanan ng publiko. Ito, seryosong tanong mga kababayan, kailan tayo mamimili ng mga leader na ganito? Dahil ang kinabukasan ng ating bansa ay hindi joke, no? Back to you, Evelyn.
Nako, maraming maraming salamat, Attorney Chel. Para tayong yung eksena sa gobyerno natin ngayon parang telenovela.
Talo pa nga.
Korean novela.
Oo.
Oo. May mga kakaiba, yung iba emotional, basta <laughs> magulo. In short, ito, attorney, magulo.
Magulo.
Oo. Pero ang inaabangan natin, ano ba ang magiging ending nito?
Palagay ko, ma-expect natin mas marami pang drama ang mga darating na susunod na yugto.
At ang kailangan ko dyan, mas maraming popcorn. Ang gusto kong popcorn with cheese.
Uy, pero syempre mas maganda kung sasamahan natin yan ng konting panulak.
<laughs> Panulak. Oo, baka meron ka dyan, attorney.
Oo.
Ano bang gusto mong panulak madalas, attorney, sa mga snacks?
<laughs> Ay, oh, soft drink lang, okay na yan.
Ay, soft drinks. Hindi ka ba medya?
<laughs> Medya, anong medya?
Medya betis. <laughs>
<laughs> Wala naman, wala naman.